Yup, yeah. Hello, what's up again mga karepax? Nakikita nyo, may M three na tayo dito. Yamaha M three M I U I one two five. So issue, nalubog, nalaglag sa ilog. Halos lubog to. Lubog lahat, walang natira. So kwento ni customer, na out of balance yung gumagamit and then nahulog siya sa ilog. Buti, naisampa naman within mga one minute to two minutes yata yon, sabi ni customer. So sa ganung katagal, ibig sabihin, pinasok ng tubig yung mga, uh, loob nito at nabasa yung mga sakit. Posible, pati E C U. So ang nangyari, tumawag sa akin si customer, sabi ko, tanggalin niya kagad yung battery at dalahin dito. So eto, apan nakalas ng kaha, eto, yung gear oil niya, puro tubig, yung langis, puro tubig din. And then yung tambucho nito, kakalasin pa. So ganito gagawin nyo kapag ka nalubog sa, uh, tubig yung, yung motor, yung totally lubog siya. So kailangan kalasin niya yung panggilid niya. Ito, C V T, air filter. So yung air filter niya, ito na. Papalitan na rin yan. And then yung mga socket niya, kailangan tanggalin para hanginan, throttle body, linisin. Change oil, tambucho, tsak na may tubig yan, patutuyuin natin. Then gear oil, papalitan. Ito, kakalasin din yung kaha nito para yung lahat ng socket niya malinis. Pati yung kanyang E C U, yung socket niya, nandito, kakalasin natin. Hahanginan din natin, blower, patutuyuin. Ganun ang gagawin kapag ka nalubog siya sa tubig. Ito, ito pala E C U, hindi dito. So ito, kakalasin natin. Hahanginan natin yung socket niyan para iwas shorted. And then ito yung, uh, tangke niya, pati yung kanyang fuel filter. Kailangan ma-drain to and then papalitan yung fuel filter. So yun ang mga dapat gawin kapag nalubog siya sa, uh, tubig, yung totally lubog siya. So pati mga bearing nito, uh, tatanong natin si customer kung papasabay na rin ng linis. So yun, palit filter, palit langis, linis ng mga socket, E C U, tangke. So kakalasin pa natin to. So yun lang po, pagka nalubog nga yung, yung mga motor, yun yung mga dapat gawin. So sisimulan natin to, kakalasin natin, linisin din, papandar natin, balikan ko kay mga karepax pag okay na siya.
Oh. Asan na kayo singkwenta dyan, Bert?
Oh. So ayan mga karepax, pagtanggal ko, charan, ayun oh, puno ng tubig din oh.
Bili ako ngayon. Ha? Ay, oh, ay, putang na. Ano yan?
Ayan oh, tubig oh.
Tubig?
Lilinisin din natin tong manifold, ah, throttle body. So ayan, mga sakit niya, tatanggalin din natin and then da-dry natin, hanginan natin. So ayan oh, puno rin siya ng tubig oh. So ayan mga karepax, tayo magpapatuloy. Kabit na natin, napalitan na natin ang filter, fuel, uh, fuel pump filter. Then nalinis na rin yung throttle body. Kanina, puro tubig yung kanyang throttle body. So nalinis na rin natin, ito kakabit na natin. Medyo punas-punas pa. And then ito, sasabay na natin ng, ayan, may tubig pa yung tambucho. And then yung kamagneto, pipintura na rin. So dito, yung gear oil niya is puro tubig. So gagawin natin, flushing muna natin. Sarado muna natin ilalim, and then meron tayong ditong used oil. Used oil na medyo okay-okay pa. So sasalina muna natin.
Yan. Tapos, paikot-ikutin muna natin. Para mawashing lang yung natirang tubig. Yan. Yan, may tubig yung pang ano niya, C V T, hindi pa natin nalilinis eh. Kakalasin pa natin to. Yan. Daming laman. Tutulo. So, patuloy muna ulit natin to. Pinlashing ko lang. Tapos, bakalasin natin tong panggilid para malinis. So, ayan. Ayan, medyo nalinis-linis na yung tumutulo. And then, maya-maya, hanginan natin. Tapos, lagyan na natin ng uh, yung bagong gear oil. So, kalasin muna natin ito mga karepax. So, ayan mga karepax, nakita nyo. Lubog na lubog ng tubig kasi. Kaya ito nangyari sa kanyang panggilid. So, lilinisin natin to. Papatuyuin, gagamitin natin ng cleaner. Then, salpak. Tapos, langis, gear oil, battery. Testing na natin. Oil filter, bago. Yung magneto, tsaka tambucho. Pipinturahan pa, tsaka tatanggalin tong tambucho para matanggal yung uh, tubig sa loob. So, ayun. Linisin muna natin, then balikan ko ulit kayo mga karepax kapag finished product na. So, ganun, gagawin nyo sa mga karepax kapag uh, nalubog yung uh, inyong uh, mga motor sa ilog, sa baha. So, ayan, balikan ko lang ulit kayo mga karepax.
So ayan mga karepax, ito na ang ating finished product. Napalitan na yung gear oil, nalinis pang gilid, bago air filter, throttle body nalinis, nalinis na rin yung head, and then yung ating panggilid niya, langis bago, tambucho, nalinis na rin, tanggal yung tubig, magneto, pininturahan na, lahat ng socket, na-spray na. So ito na ating finished product. Susi natin, yan, okay naman, goods na. Then start. Yon. One click. So, patayin mo natin. So ayun mga karepax, kung sakaling mangyari sa mga motor ninyo na ganun, nahulog sa ilog, lumubog. So ganun lang gagawin natin. Para kaya naman, kung kaya i-D I Y, try ninyo. Pero kung hanggat maaari sa mga trusted na mechanic natin gawin, padala. So yun lang mga karepax, ingat-ingat. Salamat, salamat. Opa!